Magandang gabi, mga bossing. Kumusta po kayo? Ito, mag-short ride na lang po tayo, mga bossing, no? Uwi na tayo sa bahay natin. So, bago tayo makarating, magbiyahe muna tayo isang oras. Okay? Buti na lang, magandang panahon ngayon. Hindi na maulan. Hindi umuulan. Nakaraang mga araw, tatlong araw, dire-diretso, umuulan. So, ngayon, medyo magandang panahon, no? Nga lang sa banda na nakatayo lang. Makapal yung ulap siguro. Huwag na sana, nakaulan na. So, mga bossing, ingat-ingat po. Pasensya na din po sa minsan-minsan na lang po tayo makagawa ng video, ano? Ano ito, busy. So, busy lang tayo, mga bossing. Marami tayong iniintindi, marami lang tayong iniisip. Medyo mga nakaraang araw, buwan, mga buwan. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Medyo mabigat pakiramdam ko, hindi ko alam. Parang galing ko sa ano, matapos ako mag-aksidente ako noong September 1st. Mula nun, parang medyo hindi ko yung katawan ko, hindi ko yung pakiramdam ko. Every time na bumabiyahe ako, may kaba, may takot. Lagi tayo, ano, alert tayo lagi, lahat-lahat. Hindi ako nakapagpapatakbo ng tama. Yung the usual ko na biyahe. Pag nagpapatakbo ako, bumabiyahe ako, no? Makakabiyahe man ako, makakapatakbo man ako ng ganun kalakas. But, walang dahilan lang, mga bossing. Siguro, hindi ko pala ano yung, hindi ko pala control yung ano ko, yung takot ko. Hindi pa nawala sa isipan ko. So, hanggang ngayon talaga, mga bossing. Oo. Sobrang, sobrang ingat ako magbiyahe ngayon, magpatakbo. No?
Especially pag maulan sa gabi. Yun talaga. Kung pwede nga lang, magpatakbo ng ano, 30, 40, gagawin ko. But sa kasi hindi kaya, hindi pwede. Gawa nga na medyo malayo yung trabaho ko sa bahay. So, malabo. Ginagawa ko, tatakbo ko ng normal, hindi nagtatagal. Saglit lang. Kasi nga, yun nga yung tawag dito, sabihin natin phobia. So, may takot ako. Ang dami kasing naglalaro sa utak ko pag nasa biyahe na ako. Ang daming pumapasok. Hindi ko alam yung konsensya ko una, pangalawang konsensya ko, pangatlo, pang-apat, ang dami nila. Kinakausap ko sarili ko. Dumating sa punto na di pa naman, di pa naman. Di pa naman talaga dumating sa punto na gano'n. Pinag-isipan ko pa talaga. Bitawan yung trabaho ko, ilipat ko yung trabaho ko para doon na lang ako malapit sa amin. Hahanap na lang ng trabaho, or should I say na din natin, bigyan ko muna ng break yung sarili ko. No? Umabot tayo sa punto na mag-resign. Tipong ganun, maghanap ng ibang trabaho na malapit na sa bahay, sa family ko. No? Yung kaya medyo ano. So yun, mga bossing, umabot tayo sa puntong ganun. Sa isip ko, no? Pero di ko pa naman na-finalize, o di ko pa na ano kung ano talaga. So, abang-abang lang kung anong mga desisyon ko gagawin ko sa mga susunod. Basta yun lang kung ano ngayon kasi parang pag bumabiyahe ako ng malayo, especially ngayon, sa araw-araw, mula nung na-aksidente ako, parang hindi naman ako, pero parang may kulang. Siguro sabi nga nila, face your fears. Pero hinaharap ko naman, araw-araw ko naman siya hinaharap. Napapagdadaanan, nalalampasan ko naman lagi araw-araw. But, yun nga, may something na kulang. So, may bumabagabag. Mga tipong ganon. No?
So, siguro, pag-isipan ko muna ng mabuti na maayos, no, kung ano talaga decision ko. Hindi naman ako na ano sa rides, natakot na, o ganun. Basta parang may ipon lang, may parang gusto kong mangyari na, yung siguro nga, gusto kong mapalapit sa family ko kasi nga may maliit ako, may 4 months old na ako na baby. So, yun ang pumapawis sa pagod ko. Pagkarating ko ng bahay, pag nakakauwi na ako. Siguro, yun siguro muna na mapalapit na ako sa family ko. Kasi ito, araw-araw bumabiyahe, isang oras, umaga, hapon. Hindi natin alam kung ano yung mga mangyayari sa atin sa araw-araw sa biyahe natin. So, yun nga, doble na tayo ngayon. Kaya sabi ko, kung pwede magpatakbo ng 30 hanggang 40 lang, kayanin ko, pero hindi talaga pwede. Lalo na pag papasok tayo ng trabaho. Saka pauwi din, malabo, mahirap. Sabi nga nila doon, babagalan mo yung takbo mo, pag aksidente talaga na sa ang humahabol sa'yo, mangyayari yun. Mabilis ang takbo mo, tapos pag aksidente ko talaga, mabuti mabagal ang takbo mo, pag aksidente talaga ang naghahabol sa'yo, mangyayari talaga yun. No? Yun nga ang sabi nila. Ito naman. Kaya, ingat tayo mga bossing. Kaya medyo makalang yung video natin na nagagawa ko dahil siguro ganun na. So, mga bossing, yun nga. Sugod muna ako sa biyahe ko. Paalam muna ako. So, ingat-ingat po, God bless. Mabuhay po kayo lahat mga bossing. Bye-bye. Ingat po mga bossing, God bless.